Bakit? Ano yan? Ha? Ano yan? Patingin nga na. Ayaw. Ayaw? Bakit ka magalit kung wala? Eh, walang load si Papa. Sige daw. Tingnan mo. Oh. Oh, walang load. Walang load. Ay, wala din yan load akin. Oh, ayan o. Oh, nagsasalita na kailangan mo daw nang mag-connect ng wifi magbili ka ng wifi mm -hmm. sige daw wala na ay sira na pala to itapon na yan sira o kailangan daw wifi o tingnan mo tingnan mo wala na wala na Marel. Marel. Hmm? Kiss, kiss, kiss. Pagigigil hmm? mo ka o ok, pugi oh, oh, <laughs> o. Uga, Oo, Tayo pa yung bata na <laughs> No, galing yan. Galing. Oh? Galing. No? l a